Magandang Friday, mga people. Oh, dito lang ako nakaupo. <laughs> Walang magawa. Alas dos na dito. Alas dos diyes. So, ngayon pa lang ako mag-start ng aking vlog. Dumating na pala si D. So, kagabi dumating siya siguro mga alas dos na yun banda. Si Java na yung pinaantay ko. Pero nagising ako nung bigla siyang tumahol kasi ang lakas-lakas. Tuwang-tuwa si Java kasi meron na naman siyang kalaro. <laughs> Kasi nung kami lang dalawa. Nung kami lang dalawa, bored kasi siya. Hindi kasi ako yung grabe makipaglaro sa kanya, si D lang. So, grabe yung tuwa niya nung dumating na si D. Ha, Java? You're happy? <laughs> Kanina, nag-walking kami. As yes, medyo mainit dito. Nagdala na nga ako ng ano, shawl, pang takip ko sa ulo ko. Dati, nagdadala ako ng shawl pang ano, ng pangtakip ng katawan kasi malamig. Pero kanina, pangtakip na ng ulo. <laughs> Kasi, ano, mainit na. Mainit na yung, ano, uh, simoy ng hangin. And sabi daw, may big storm daw predicted today. Pero, mainit pa man. So, either today or bukas, big storm daw. So, we'll see. Sana naman hindi. <laughs> Sana naman hindi big storm siya ba, no? Kasi ano, alam mo yun, babaha na naman, uulan, tapos yun, alikabok, balcony, madudumihan na naman. So, hopefully, hindi matutuloy yung sinasabi nilang big storm. Hindi pa kami nag-lunch. Magla-lunch kami na bit. Inantay ko lang kung kaya si D gugutumin. Kasi sabay kami kakain. Yung sobrang adobo kagabi yung uulamin namin uh, for lunch. At saka konting kanin. Yun ang pagsasaluhan namin. Sabi ko sa kanya, nagda-diet ako. <laughs> Nagda-diet. Hindi, hindi ako nagda-diet. Tinamad lang talaga ako magsaing. Magsaing ulit ng kanin. Kaya konti lang din naman kakainin yun na kanin. So, sabi ko sa isip ko, sige na nga, uh, hati na lang kami nun. Parang diet lang ako. This lunch lang. <laughs> Pero the next days, magluto ako ng ano, syempre ng kanin. Di maano yun, di mawawala yun. Tumawag na yung isa, kakain na daw kami. Initin lang natin yung ating lunch for today, mga people. Ayan lang yung kanin namin, oh. Hati lang kami niyan. Tapos, yan yung adobong manok ko kagabi. So, siguro dalawang piraso lang sa akin yan. Tapos, kay Dina yung lahat. Let's eat some lunch, everyone. So, yan yung kanin ni D. Yan yung sa akin. Dinamihan ko <laughs> konti yung sa akin, madaya. And then, yan, yung chicken adobo. Tapos na kami mag-lunch and ano na nga, medyo masama na yung panahon.
Oh, iba na yung kulay ng ulap. Tapos medyo ano na, may ulan konti. Ayan. Umaambon na. Kawalis ko lang dyan. <laughs> Tapos nagkanda hulog-hulog na naman yung mga ano, mga bulaklak. Mag-grocery kami ni D ngayon. three thirty, three ten na dito. Kasi supposed to be bukas ng umaga. Kaya lang naisip namin na uh, baka, yun nga, baka matuloy yung sinasabi nilang ano, masamang panahon. So, ayaw namin na ma-stuck sa baha or whatever man. Wala kaming stocks pang ulam. Last na yung ulamin namin later na salmon. So, alis kami maya-maya para mag-grocery. Magpagapos ako. Ano ba yung gapos sa Tagalog? Hindi ko alam. Ano ba yung gapos sa Tagalog? <laughs> Yung mga expert dyan. Kasi kakakain lang kasi namin. So, papahinga muna bago kami alis. Bibilisan namin yung pag-grocery para hindi kami maabutan ng ulan or ano ba tinatawag na nito, big storm daw. <laughs> So, hindi ko alam kung anong storm yan. <laughs> Dito na kami sa community center. Kaya lang, naihi ako. <laughs> Kaya mag-washroom muna ako bago mag-grocery. Mahirap pa naman pag juntis kasi minsan ang hirap pigilan ng ano, wiwi mo. <laughs> Kaya mas mabuti ng ano, mag-C R muna bago mag-start ng grocery. Ang init na dito. Wala na. Summer na summer na. Luto tayo ng dinner mga people. Kay di luto ako ng salmon. Tapos sa akin yan. Puto maya. <laughs> Yan lang yung aking hapunan. Nag-crave ako sa puto maya. Kay di is salmon lang at saka ito, chips. Ito na yung puto maya ko. Oh, ito lang yung niluto ko. Isang maliit na cup lang. Kasi ako lang naman yung nag-crave. Medyo okay-okay na siya ngayon. <laughs> Hindi na katulad dati.
Kain tayo. Yun lang yung dinner ko kanina, guys. Yung ano, um, puto maya. <laughs> Hindi ko pa naubos. And so far, di pa ako gutom. So, ay, before pala ako mag ano, no? Mag good night. Happy ano pala, International Women's Day pala ngayon. March eighth pala, no? <laughs> Yung International Women's Day. So, Happy International Women's Day sa ating lahat ng mga babae na malalakas. Tayo lang ang sakalam. Walang makakapigil sa atin. <laughs> You like it? Kaka-toothbrush mo lang? Hmm? Pag tinutoothbrush ko siya, okay lang naman sa kanya, hindi naman siya nag-ano, kaya lang inaantay niya yung, yung brush na mapunta sa <laughs> bibig niya kasi kinakain niya yung toothpaste. Yun, tapos after nun, higa na yan. Saka ko na siya parang matoothbrush siya ng medyo maayos-ayos. So, yan. Tapos na siya mag-toothbrush. Pero minsan mabaho pa rin yung bunganga. <laughs> Amoy laway pa rin ah. <laughs> Amoy laway pa rin siya. Sabi ano daw, ulan daw ng four o'clock in the morning. So, so far, ano, uh, mahangin-hangin kunti. Tapos malamig yung hangin. Uh, compared kay ng umaga na, ano, mainit. Kaya, pinasok na ni Di yung uh, cushion ng hammock sa balcony. Kakalagay ko pa naman nun kahapon. <laughs> Tapos pinasok na naman namin ulit kasi nga, yun, baka uulan habang tulog kami. Mababasa yun. So, yun lang guys ang ating vlog for today. Wala masyadong ganap. And good night na sa inyo. God bless. Maraming salamat sa lahat-lahat. And bye-bye. Say bye-bye mga people. Si Java, babantayan ko to bukas kasi, di ba nung last time, umihi yan sa sofa. Pag umulan ng malakas bukas, sana hindi man siya umihi dyan sa sofa. Uy, kahit dito lang sa floor. Na, it's bedtime. Come on. Let's go up. It's bedtime na. Dali na. Hindi niya kinain yung bell pepper, oh, na binigay ko. Come on. Come on, it's bedtime. Come on na. Say good night, mga people. Let's go. Let's go get daddy. Come on, let's go get daddy. Ah, where's daddy? Where's daddy? Go get daddy. Good night na, guys.